Putulon mo.
Bakit duman ta may nahiling akong pinutol?
Ay, ito, kaya sa kuyan man ito, pispanan. Kuyan ning pilapil. Sige ngani gipatanom. Mga hulog ngani yan, o, dai naman. Grabe na bagang hulog.
Ayun, oh, parang may bunga siya. May bunga siya, parang ano, bunga ng malunggay. Namumunga pala yan, parang bunga ng malunggay ang ano.
Yun na yan, ang bunga. Pag mangrove. Bagsak yan, natambo na.
Tapos ang taas-taas niya na, oh. Mangrove, bakawan.
Parte bagang Palawan, ararog kayang pina ang mga bakawan, mga kadarakol.
Ayan, oh. Ang lalaki. Alam nyo ba, pag pinanggatong nyo yan, ang liyab kaya ng ano, apoy. Yan, oh.
Di ba yung pigagatong ito, paitiryo sa kuyan? Pag
Luluto ning bakery daw ang lolo ko noon. Di pa kasi bawal noon magputol ng ganyan. Yung lolo ko nung may bakery pa. Ayan, may fish pond din dyan, oh. Ayun, oh, ang ano, pintuan, oh. Ayun, oh. Yun, oh. Yan. Yan ang pinto. Pag magbabawas silang tubig diyan, padadaanin. O kaya magdadagdag silang tubig, bubuksan yan pag high tide dito. High tide. Pag malaki ang dagat, lalaki din dito kasi ipapasok dito yung tubig dagat. Kaya tinatawag na high tide. Ayan ang bunga niya. Parang bunga ng malunggay.
Piga sana may irigdiyan kan kuyan, duman sa Gayon Park Pagapina.
Sain?
Banwaan, Gayon Park, Pantalan.
Oh. Ay, di pa ako nakaabot duman.
Harani mo ito ka Jingjing.
Maduman ngani ako.
Kan panahon, maman duman bakawanan baga ta.
Oh.
Pantalan, pigparatanuman kaitong Tata Ano. Ngunyan, nagkaaranggot si mga tao duman ta nagkanuknok.
Ganon?
Iyo, ta ang bakawan, istar yung mga sira. Yaon na duman si mga nuknok nag-iiristar. Hugbo na ning mga sira. Di nag-urugbo na ang sira, gabos sa sira. Sa bakawanan.
Alam nyo ba, mga lalabs, ang nuknok? Neknek mo. Ganun. Pati tainga ko kinagat nga eh.
Magagayon yan.
Kaya lang hindi dapat yan lagi binabanggit kasi lalo silang maglalapitan. Kaya sabi ko lang, ganon, ganon. Ang suot ko nga ngayon, naka-leggings saka naka-hood. Pati tenga ko pinagkakagat nila. Kaya ayan, may dala kaming katulong. <laughs> Ayan, ang bunga ng bakawan, oh.
Garo mga upo.
Para nga talagang bunga ng malunggay.
Iyo, anong kayong karalaba?
Pag sinagwan ito hanggang doon sa dagat, isang oras. Kasi ang haba nito.
Angelica Beach.
Angelica Beach ang labas.
Tapos, Ikiimpoy, sa wala.
Doon sa Angelica Beach na yon may hotel. May swimming pool. Kaya lang sabi nga nila, ayun nga daw, marami daw doong nek-nek mo. Kasi sabi ng kapatid ko, yan daw bakawan lapitin ng mga nek-nek mo. Ayan, oh.
Mga istaran sira. Gabos sa sira, nag-iristar dyan. Pagi, mga barakuda.
Ano barakuda?
Titso, pag sadit pa.
Ah.
Ito, pigbabanwit, meron pa eh. Pigandara duman ki Ate Pulo niya sa beach kaito, sa Takal Beach. Kundi ki Choy baga, yun ang pigibong, pigngaran man Takal Beach. Tama naman si Ate Pulo niya, dahil kukuyan niya.
Sisay nagpangaran ning Takal Beach?
Si Choy na Santa Rosa.
Iyon na yung binabantayan mo?
Ay, sa balyo man ito. Sa pinsan ito na pare niyo, sa balyo.
Kisay aki an Choy na yan?
Aki ni Kabading. Santa Rosa, pulis, retire sa Calabanga. Gada naman.
Pira man ang nakuha mong hipon, iti?
Pira? Lima gaya. Para dito. O yan, o, baka, picture eh.
Hain?
Uni, oh.
Ayun, baka.
Mga layas na baka.
Mga layas daw na baka yan, oh.
Mga wild.
Totoong wild yan?
Ay, tabruhi.
Mayo nagsasadiri kaiyan?
Igwa. Sa mga ugbon baga.
Pag sinabi kayang wild, huna ako mayong may-ari.
Igwa man. Kundi mga mauulyas.
At yan, kaya pag yaon pa dyan, tapat yung telepono, gibuhon ko. Here I am.
Niya pa, fish pond pa, ano.
Nalayahan, Siruma, CamSur. Dito matatagpuan itong long, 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 long mangrove. Ayan, fish pond pa rin daw dyan. Pag alam nyo ba, pagka nagwa-wash out ang fish pond, maraming nahuhuli ang kapatid kong bangus dito.